Very basic, kahit sino po ay kayang-kayang gawin. Pero yung basic po na yan, ang kauna-una po natin gagawin pag nagka-problema po tayo sa head ng ating motor. So sa part po na to, kasi sa part po na to, nandito po yung ating pinaka-panel, andito po yung ating speedometer cable, nandito po yung mga switches natin, at nandito rin po yung ating brake master at yung iba pa mga wire dyan. So napaka-importante po na marunong po tayo magtanggal ng ating cowling. So ito po yun. Kasi kung di po tayo marunong matanggal ng cowling o yung cover po na to, ay hindi po natin ma-access or marirepair yung problema sa likod nito. For example, ay pundido na po pala yung bombilya nitong ating panel. Then ating speedometer cable ay naputol na. Or either naman ay may mga problema po tayo sa ating switches. At itong ating brake master ay kailangan na po pala natin palitan ng brake fluid. O kaya naman po ay kailangan po natin siyang linisin o repairin. Kung hindi po natin matatanggal tong ating head cowling, so hindi po natin magagawa yan. Kaya ito, very basic lamang po to. Kaya once nagka-problema po tayo sa mga sinabi natin, ay hindi na po natin sasama sa video natin yung pagtatanggal nitong ating cowling. Kaya sa mga hindi pa po nakakaalam, panoorin niyo po itong ating video dahil napaka-basic naman po to. So kung gawin niyo po, kumuha lang po kayo ng screwdriver at apat na tornilyo lang po ang ating tatanggalin. At una-una po dyan ay isa rito, isa po dito, at dalawa po sa likod. Hindi ko na po tatanggalin itong pwesto nitong camera. Tingnan nyo lang po yung kamay ko at ituturo ko lang po kung nasaan po yung pwesto ng screw na tatanggalin nyo. At yung una po ay naandito. So sumilip po kayo sa ilalim ay may makikita po kayong screw dito. Then second po ay dito sa part po na to. Then yung dalawa po ay sa likod. So itong dalawa na to. Then ang technique po natin dito para matanggal ay sikwatin nyo muna po dito sa ilalim. So ito po ay nakaklip lamang. Makikita nyo po mamaya pag binaklas po natin. At uusog-usog nyo lang ganun. Ayan o. Kahit saan po dito sa ilalim ay pwede nyo simulan. Ayan, nakabuka na ho kayo. So ito lang po talaga yung matigas. Kaya ito i-push nyo po ng ganun. At saka po natin siya babatakin palabas. Ayun o, ate mga pare ko, naghiwalay na po. Then doon naman po tayo sa kabila. Siya nga pala, kung nahihirapan po kayo hawakan dahil masikip, ay pwede nyo po tanggalin tong part na to, tong sa may headlight niya. At ngayon po ay magsisimula ulit tayo sa ilalim. Ayan, bubuka-buka nyo lang po ganun. At pag napaghiwalay nyo na, ay ito naman no, yung pinaka ilalim. Dahil dito po talaga mahirap tong tanggalin. So wait lang na konti. Ayan.
Ayun, oh. Kasi ito po yung nakaano dyan, oh, nakaklip ito. Yung part na to at nakaklip po siya dito. Kaya babaklasin nyo po talaga siya at medyo itutulak-tulak. After po natin mabaklas yung ilalim, ay na po, pwede na po natin tanggalin itong ating cowling at batakin na po natin siya pataas, ganun, pag ganun, no, para matanggal po yung pagkakaklip dito. And dito sa ilalim, so nakakawit po to sa pinaka natin brake lever at ayun. At matatanggal na po natin to at ma-access na po natin yung mga problema natin dito. For example po is dito po itong ilaw ng ating panel. Ayan oh, dali lang oh, palitan lang po natin oh. Then ito yung ating mga wiring. So ito po yung ating target ngayon dahil magpapalit po tayo ng brake fluid ng ating pangunahang preno. So yung mga switches oh, ayan sa likod oh. At ito yung ating speedometer cable. So pwede na po natin siyang palitan. Kung hindi po natin matatanggal to, ay hindi po natin yan mapapalitan. Kaya ganun po ka-importante na marunong po tayo magtanggal ng ating cowling. At sa pagbabalik naman po, reverse lamang, ay maikakabit nyo po yan nang walang kahirap-hirap. Ayan. Lapat-lapat lang po. At aasi-asintahin nyo lang. Ayun mga pare. Oh. At lagay lang po natin yung apat na tornilyo. So yung mga pare ko, eh, ganun po ka-importante yung basic. Dahil yung basic po na yan, ang kauna-una po natin gagawin para ma-repair po natin itong ating motor. So di po ba, laki tipid dahil kayo na po mismo ang gagawa na to at hindi nyo na po siya dadalhin sa mga shop upang gumastos pa kayo. So hanggang susunod ko po na video dito ay magpapalit po tayo ng brake fluid ng ating front disc brake. So hanggang dito lang, paalam!